Welcome to the land of missing sabungeros, Usec. <laughs>
Good morning. Good morning, Ali. Good morning, Patpi, at sa iyong mga manonood at tagapakinig.
Ayan.
Usec, ito, umpisahan natin. Marami kaming gustong i-bring up sa'yo eh. And so, ito, unahin na natin ng issue ng missing sabungeros. Nakakagulantang talaga yung banner stories na mapahayagan po natin na talaga itong e-sabong na to na siyang dahilan kung bakit nagkandawala itong mga sabungero na to. Hindi lamang daw yung 34, nasa mga 100.
100.
No? Na yung e-sabong web, yung sapot nila, entangled police, opisyal ng LGU, hanggang judiciary, na pinagmayabang pa daw nitong makapangyarihang tao sa likod ng e-sabong na pati hanggang Korte Suprema, yakang-yaka ko yan. Na ano, na implying na in their pocket, no? No? Na nababayaran dahil nga ang laki ng pera sa e-sabong now. Na ang ito natin, alam naman natin na <laughs> yung lagi natin binabanggit yung pamantayan ng mga prosecutors ngayon. Hindi lamang probable cause, talagang reasonable certainty of conviction before they decide to pursue a criminal case. How are you going to untangle this web para may mapanagot po dito sa pagkawala nitong mga sabongero na to?
It's a very huge challenge sa ating gobyerno, sa law enforcement, sa lahat ng ahensya ng ating pamahalaan, Patpi at Ali. Ano? Nakakagulat nga, nakakagulantang talaga yung information na yan. At kami mismo ay talagang na-shock sa information. And we are now in the deep process of verification ng lahat ng mga sinasabi nila para malaman kung meron bang suporta yan na ebidensya. Kasi gagaya ng sinabi mo, Ali, kailangan nating siguraduhin na matibay ang isasampa nating kaso dahil ang kalaban natin dito ay hindi basta-basta eh. Nabanggit na mismo ng ating kalihim, si Secretary Boying Remulla, na criminal syndicate daw ang nandito kalaban eh.
Oh.
So that having been said, we have to be very careful.
Oo.
We have to be sure of our pieces of evidence. Hindi lang tayo dapat susunod or tatalima ayon sa sinasabi ng isang tao. Nandyan tayo ngayon sa ilalim ng case build-up, malalimang case build-up para i-verify, i-cross-check at maghanap, kumalap ng mga ibang pieces of evidence pa para masuportahan yung sinasabing impormasyon na yan.
Okay.
Ang maganda lang dito, Ali at Patpi, eh merong isang taong nag-volunteer nga ng information na yan. At it is a big help.
Oo. Oo.
And we are challenging all other equally minded citizens, mga kababayan natin, na sana ay tumulong para ho masugpo ang mga kriminalidad sa ating bayan.
Oo. I was going to ask nga kasi, Usec, no, nakausap po namin si Director Santiago last week at sabi niya hindi pa nila nakakausap yung itong witness, no, si alias Totoy. And my question is, if not for the exclusive interview of another channel kay Totoy, was this supposed to be like a cold case na, kumbaga shut case? Kasi wala eh, di ba? Parang 3 taon, 4 na taon na walang lumalapit para magsabi kung ano na nangyari. So, on your own, were you still pursuing this? Or dahil nga lumitaw itong si Totoy, kaya biglang nabuhay po yung kaso?
Hindi, hindi Patpi.
Oo.
We have to set the record straight dito.
Okay.
We never let go of the case. We stayed the course, yung DOJ. In fact, nung nalaman namin yan, lahat ng mga pamilya ng mga yung missing sabungero sa sinasabi nga, ano, lumapit sa amin. So, all government agencies nagtulungan. May mga nakasampang kaso. Pati ang mga nagsasalita ngayon, pati yung witness na yan nga, ay kasama siya sa nakasuhan.
Suspect siya eh. Security guard yun eh, di ba? Si alias
Oo.
Pati siya,
Totoy.
Oo.
nakasuhan siya at meron ngang warrant of arrest dati. Kaso, como wala yung body of the crime, yung corpus delicti na tinatawag, hindi murder ang na-file, kundi kidnapping lamang. So, hanggang ngayon, kidnapping yung mga kaso nila, yun ang tumatakbong mga kaso.
Kaya nga, ay, go ahead po.
Yung mga pamilya, iset ko lang yung context, no, Ali.
Oo. Oo.
Yung mga pamilya, mga kapatid, mga kamag-anak, mga magulang, ganyan, asawa, may mga iba doon na naareglo na.